Kumusta kayong lahat mga ka-Facebook, mga ka-YouTube? Ang pag-usapan natin, uh, ang bagong patakaran ni Meta. Mas pabor sa mga kagaya na kagaya sa akin na baguhan. Kasi kumbaga sa ano, may laban na tayo dito. Bakit? Ah, mawawala na po dito yung mga paangat. Ah, kasi kung minsan, kung may puhunan ka lang, kayang-kaya mo magpaangat, magpa-Gcash ka, tataas ang iyong views, ang iyong uh, follower. Pero ngayon, wala na. Uh, alam niyo naman, di ba? Uh, sa patakaran ni Meta ngayon, uh, siya na mag-invite. Uh, ano nang gagawin natin? Mag-upload tayo ng natural na video na hindi makopyright. Uh, marami naman nagsasabi diyan kung ano yung mga copyright. Uh, music. Pero kung sa CapCut ka kumuha ng music, pwede pa. Pero kung babackgroundan mo ng uh, kukuha ka diyan, meron kasi diyan eh, mga, mga music. Ayun po, bawal po yun. Pero kung kumuha ka dito sa ibang cellphone, uh, po pwede pa. O, mas maganda, ikaw na ang kumanta, ikaw na ang sumayaw. Huwag kang kumuha ng ibang picture, ibang uh, video. Ayun, mas pabor yan sa atin kasi papatunayan ko sa inyo mamaya kung ano ang mga, ma, bakit ko sinabing mas maganda. Patutunayan ko sa inyo. O sige, ah... Uh, ano muna tayo sa balitang bagyo? <clears throat> Medyo mag-relax muna tayo mga kaibigan. Hmm, eh, ang bagyong uh, Leon, uh, ayon sa balita, uh, papalihis naman. Pero wag po tayong pakampante ha. Titingnan natin lagi araw-araw ang balita ha. Kasi baka mamaya magbago ang kilos niyan eh. Uh, kasi uh, kaya po uh, uh, araw-araw po ugaliin po natin na makibalita. Hmm, hindi na po nagkukulang ngayon ng pag-asa. Papalihis yan ganon. Tsaka yung babalik si Christine, kung babalik mo yun, wala na yung lakas. Mauubos na nang mauubos kasi matagal na eh, di ba? Uh, kaya po, uh, medyo maglaba-laba muna tayo. <laughs> Uh, abangan natin yung mga susunod na balita, ha? At teka, patunayan ko muna sa inyo kung anong mga pagbabago. Unang-una, uh, <clears throat> si Eileen Baloro, uh, ano ko to eh, parang pamangkin ko ito. O sa pinsan, kasi uh, tawag nito, tiyahin ko ang kanyang nanay. Nagtanong siya, uh, may pinakita kasi siya sa akin na in-stream ads, uh, ads on reel.
Tapos uh, may earning, uh, may dollar. <laughs> Magkano ba yun, Ellen? fifty dollar. Wala po, baka sa wall lang yun na daan sa'yo. Uh, kailangan po, kung na-monetize ka na, ganito po dapat to. Mayroon ka nakalagay, your tools. Ayan, yung sa akin, nakikita nyo ba? Star, ads on reel, uh, bonuses, at saka uh, subscription. Yan po, your tools, uh, uh, Ilin ha. Uh, kung dumaan lang yun, kasi di ko masyado maunawaan <laughs> yung, hindi ganun ang ano eh. Magkaroon ka ng dollar sa in-stream ads ka agad, di. Ang galing mo. Eh, bago ka lang nag-upload ng mga video, magkaroon ka na kaagad ng... Mahirap ngayon na ma-approve sa in-stream ads. Kaya mamaya, baka mamaya, uh, uh, napadaan lang yon sa wall mo, uh, gustong mamira. Maraming mga scammer ngayon. Uh, titingnan mo yung dashboard kung may ganito ka na. Uh, yan o, yung nakalagay, your tools. Eh, di ba? Hindi po basta-basta ngayon ma nakikita ko mayroon doon na ads on reel, uh, in-stream ads. Tapos may dollar. Eh, kung sa wall mo lang yung napadaan, baka mamaya mamimira lang yun. Uh, titingnan, kung na-monetize ka na, di salamat. Tingnan mo yung dashboard. Professional dashboard. Uh, ganyan ah. Uh, sige, patuloy natin ang uh, pag-usapan. Bakit ka mo mas maganda? Uh, maiwasan na nga yung ano, yung mga paangat. Kasi yung iba talaga diyan, uh, namumuhunan para habulin yung sixty thousand minutes, yung dating patakaran. O anong uh, ang karamihan doon, magpapa-GCash ka eh. <laughs> Marami talagang ano, uh, di ba? Makakakuha ka talaga ng five thousand na follower. Uh, siyempre, magkakabyos ka rin. Pero ngayon, hindi na po yan pwede kasi iba na ngayon ang patakaran. Si Meta na ang mag-approve. Sasalain na niya ang ating mga video. Kung may copyright ka, na kahit na, hindi naman, di na, hindi na kahit na ten thousand follower ka na, eh, kung uh, may violation ng iyong mga video, hindi ka ba, hindi ka niya ma-invite. Hindi na kasi kagaya dati, habulin natin yung five thousand. Alam niyo naman yan, di ba? five thousand follower at saka sixty thousand na minutes. Ayun, kung may puhunan ka lang, magpa-GCash ka na, magpa-GCash eh. <laughs> Kaya mo maabot yon. Ngayon, hindi na pwedeng makalusot kay Meta yung ganun, ha. Kaya po, uh, ang gagawin natin, original video. Kahit na, ano, magwalis ka, mag, lalo na kung magtanim-tanim ka doon sa mga gilid ng bahay mo. Yun ang magagandang content ngayon. Uh, tungkol sa pagkain, kasi crisis po tayo sa pagkain. Yun po, uh, Ito, ayan, hindi ko nabubuksan to ha. Kaya po, sa nasabi ko, uh, itong bonuses, performance bonuses, uh, mayroon na ako dyan. Kung minsan, mas malaki pa sa ads on reel. Kaya po, natutuwa pa ako dito sa bagong patakaran. Kasi, wala kasi, hindi kasi parehas yun eh. Eh, kung yun na nga sinasabi ko, yung mga paangat. Ay, yung mga post dyan na ano, palakihan ng follower. Ah, salamat. Ah, meron nakikita ko dyan, hundred K follower. Wala nang bayad ngayon ang follower. Yan ang tatandaan ninyo. Ah, si Meta mismo ang mag-i-invite. Kung minsan, mga ilan na eh. hundred K follower na, hindi pa na-invite eh. Kasi yun po yung may mga problema po ang mga channel nun. Uh, nagkaroon ng mga copyright. Hindi, hindi po yun may invite. Hmm. Kaya po, uh, ugaliin po natin na kat na nung video na lang, basta natural, tayo atin talaga. Ganito. Oh, huwag tayong gumamit ng uh, <clears throat> yung mga bali-balita, okay yun. Pero huwag kang gumamit ng ibang video. <laughs> Mga kaibigan, nakikita ko doon sa mga kasagsagan ng bagyo ni Christine, may mga lumang video doon na pinakita, tapos sasabihin mo, ito epekto ni Christine. Ah, alam po ni Meta yan. <laughs> Recorded po yung mga video na yan eh. Diba, ay, mangunguha ka na ibang video, tapos ay kung mari, nandun ka, tatapat-tapat ka doon. Ay naku, bawal po yon mga kaibigan ha. Kailangan sarili mong account. Uh, pwede po yon. Uh, pupunta ka doon sa may bagyo. Kung yun, yun yung mga, alam mo ba yung mga big time na vlogger? Di ba, may bagyo nga gagaya nung Christine. Nag-travel lang iba papuntang Bicol para makakakuha, makabidyo sila. Yung iba nagbibigay ng tulong din. Ganun po. Pero yung mangunguha kayo ng uh, mga lumang video, naka-save sa cellphone mo, tapos uh, i-upload mo ulit, tapos sabihin mo ito ay Christine. Alam po yon, na di po yon pwede. Hmm. Teka. Bago ako ng bago eh, di ba? Ah, pakitaan ko kayo. Itong bonuses, mayroon na ako dito eh. Ah. Ayan na. Ayan ang palatandaan pag mayroon ka ng bonuses, mayroon yung kulay dilaw. Ano, kung nakita nyo sa bandang baba, mayroon na dyan na one dollar. Uh, sa month of ano yan, September. Sana itong month of October eh, man, mas malaki-laki. Kaya po, uh, sipag-sipag lang po. At uh, ito na po ang pagkakataon natin ng mga baguhan na baka sakaling kumita. Ako, hindi man ako naghangad ng kumita kagad ng malaki. Uh, umpisa sa maliit talaga yan. At uh, sana. Kasi Yung mga datihan na talagang milyon na ang follower, malalaki talagang kita nun. Pero ngayon, itong patakaran na ito, hindi na dito basihan yung mga, mga hundred K follower. <laughs> Hindi na, hindi na ngayon. Iba na ngayon mga kaibigan, at uh, kailangan magsipag tayo. Uh, malay mo, uh, kumita din tayo ng malaki-laki. Kahit na hindi man tayo magaling. Kasi pagalingan kasi ang paggawa ng video eh. Magaling mag-edit, uh, di ba? Ako hindi marunong mag-edit. Kaya, kaya ganyan nga eh. Pakita ko yung isa kong cellphone na ganyan, no? Hindi ako <laughs> marunong. Uh, kung nakikita nyo sa aking mga kanta, umagalaw-galaw pa yung damit ko kung may electric fan. Live po talaga yan. Kasi yung iba, yung mga edit, kanta na nga, ini-edit pa. Ibig sabihin nun, dinodoktor. Kung yung boses niya na hindi <laughs> naman kagandahan, mapapaganda yon pag ini-edit. Kaya mas maganda pong natural. Ah, salamat at uh, ang aking mga awit ay eh, kahit na hindi man ako singer, ah, medyo marami-rami na rin ang nanonood. Tatlo. <laughs> Hindi pa, totoo pa yun. Ini-edit eh. Yung mga nakikita ko kumakanta, ang linaw eh. Tapos may mga decoration na gano'n. Ibig sabihin, ini-edit yun. May, uh, di ba? Ako hindi ko marunong eh. Nakikita, nakikita ninyo eh. Gumagalaw-galaw pa yung damit ko pag ako kumakanta eh. Sa hangin ng, kasi nag-electric fan ka, di ba? O, yun ang tunay na live na kanta. Ah. Pero hindi live na dito. Ibig sabihin, binidyo ko siya na walang edit. Ah, yun po, natural talaga yan. Oh, ano pa ba ang pag-usapan? Sikap-sikap lang. Ha? At saka, para makuha natin yung bonuses, alam niyo, alam naman ninyo, no? Hindi pa. Ah, wala ang reels, short video, wala ang bonuses yan. Long video dapat. Ha? Uh, halimbawa, na, na-invite ka man sa bonus, sa bonuses, pero ang iyong upload, puro reels, uh, puro short video, wala pong kayong makukuha. Akin kasi, kaya mayroon na akong naiipon konti. Kikita nyo man, pag uh, kumakanta ako, long video po yan, three minutes pataas. Uh, kasi ang uh, isang awit, uh, three minutes yan. Uh, kaya yun po ang uh, sekreto para makuha, makakaipon po tayo dito sa bonuses. Kasi, uh, kagaya ko, wala pa ngang ads on reel. Eh, sa ads, ads on reel. Mayroon ng ads on reel, ibig sabihin, in-stream ads, wala pa. Kung umasa ka sa ads on reel, talagang sana mabago yan. Hindi na per views.
Yun ang iniisip ko, baka baguhin na yung uh, ads on reel. Ayun, pabor sa ating mga baguhan. Kasi kung per views, eh, talong-talo tayo doon sa mga <laughs> magagaling gumawa ng video. Eh, sa mga joke na lang eh. Ako kasi ayaw ko mag-joke kasi uh, gusto ko ang aking channel uh, laging kapulutan ng aral. Ay paano kayo manuno, ma- maniniwala sa aking payo kung gawin kong biro palagi ang aking mga video? Kaya gusto ko makatotohanan uh, para makatulong sa kapwa-tao. Sige, hanggang dito na lang. Ingat po tayo palagi.